Magkuha tayo ng answer and question ng tunog ng hayop. Raymark, anong huni ng kabayo? Dula na kay nag-ano. Halin na, halin. Ready ka? <laughs> John Ray, anong huni ng ibon? Tulaguha, anong huni ng kambing? Anong huni, again, anong huni ng kambing? Yes. Archie, anong huni ng kabayo? Piso, anong huni ng pabo? Number 2. Anong huni ng ahas? Good. Anong tunog? Hindi, kay Tagalog tayo, oh. Anong tunog ng tulaguha? Imo na yan. Anong tunog ng baka? Ha? Liwat? Liwat, liwat. Anong huni ng... Pakdulin na, pakdulin. Paluin na, paluin. Archie, anong tunog ng kabayo? Ay, na-question na, no? Anong tunog ng aso? John Ray, anong tunog ng ano? Karnero. Pak. Dalawa, dua bilin. Dalawa, dalawa. Dalawang natira, 2 minutes na tayo. Tapusin natin ang, wala na pa, ano yan? Ano ang tunog ng butiki? Tudua. Liwat. Liwat kay daw ano? <laughs> Ano huni ng butiki? Pakdula na siya. Pak.
Wala din, wala din alam.